Paulo Avelino, present sa Magpasikat performance ni Kimmy. Ito ang ikinatutuwa ng lahat. Puro support si Daddy Pau, kitang-kita na very proud siya habang pinapanood ang kanyang Chinita Girl. Rehearsal pa lang, palaging naroon siya. Ayon nga sa mga komento, alam natin kung gaano kasipag itong si Kimmy. Lahat ay kabado na para sa magpasikat ng team nito. Gayunpaman, nagtitiwala na ang lahat na maganda ang kalalabasan. The way mag-perform ang ating idol, palagi niyang pinapatunayan na deserving siya sa mga nakakamit. Ngayong araw, mas lalong ipapakita na mahusay at kayang-kaya na mas mahigitan ang iba. Andyan ang kanyang lucky charm. Manonood at papalakpakan siya. Panigurado na magwawagi sila. Kung babalikan natin lahat ng mga ganap ni Kimmy, itong si Paulo Avelino ang nagiging lucky charm. Simula sa pagiging best actress niya, mga naglalakihang endorsement, walang duda, makukuha rin ang magpasikat winner ngayon. Abang-abang na tayo sa susunod na magaganap. Ayon pa sa isang komento, ang Lucky Charm dumating na sa studio. Panigurado, gagalingan ni Kimmy ang performance nito. Excited na kami na kinakabahan na malaman ito. Kilig overload. Paulo Avelino, very supportive kay Jowa. Ngayon pa lang, habang hindi pa nagsisimula, ang dami ng komento ng mga fans na very excited sila sa mangyayari mamaya.